Good morning guys! At ito nga, dumating ng ating deliver sa Coke. Kasi tinext ko to kahapon sa aking ahente at ngayon nila dineliver. Para naman makaready tayo, mas maganda din yun, no? Kasi makaka-ready tayo ng pambayad. At mas iniwasan ko din guys na wag masyadong magpautang kasi ito nga ang dahilan, no? Kung bakit hindi ako masyadong nagpapautang dahil ayokong ma-stress sa mga pambayad sa mga delivery araw-araw. Siyempre, kailangan din natin mag-order, no? <laughs> At nag-i-stock din tayo ng mga fast-moving items kasi gusto natin pa lumago lalo ang ating sari-sari store. E paano mo yan magagawa kung magpapautang ka dahil hindi mo kaagad maruling yung inyong kita, o di ba? Kasi nga tayo guys, nag-iisip tayo kung anong pwede idagdag sa ating tindahan. Talagang doon pa tayo nag-order kung saan tayo mas makamura. Tapos kung uutangin ng inyong mga paninda at ang tagal pang bayaran, talagang ma-stress ka. Para iwas stress guys, wag na lang kayo, kung pwede lang, wag na magpautang. Pwede naman yan, lagyan nyo ng palisi yung inyong tindahan para mabilis talaga lumago ang inyong negosyo na sinimulan. Kasi masayang lang din yung inyong sinimulan na negosyo guys kung ganun lang mapupunta lang sa pagkalugi dahil sa pagpapautang na hindi nagsibayad. Yung iba naman ang tagal-tagal pa, kailangan singilin mo pa. Yung iba naman ay kahit siningil mo na ay sabihin ay wala pang pera dahil mahina ang trabaho, ganun, ganito, ganyan. Kasi kaya doon talaga ma-stress ka talaga, no? Kaya ang ginawa ko na lang dito guys, sinasabi ko dun sa taong yun na hindi na ako nagpapautang kasi alam ko na matagal siya magbayad at laging kulang yung bayad niya, laging may balance. Kaya para iwas stress na lang, <laughs> iwasan na lang din natin magpautang. At ito na nga guys yung ating order, puro Coke lang kasi mayroon pa tayong Royal saka Sprite. Kaya ingay, dahil nagsigahan na ng mga sasakyan. Kaya Coke lang muna ang in-order natin at mas mura nga doon sa in-order ko guys kasi mayroon na naghatid sa akin sa ahente, sa bodega mismo nila kinukuha. Kaya tingnan niyo ito. Kaya nagpapawis pa siya, parang malamig na lagay ko sa akin. Kaya malamig na malamig pa siya. Mura nga lang ang kuha natin sa kanila, no? Ang kuha natin sa kanila ay ayan, 190. 190, 30 isang order natin, kaya 57 ang binayaran natin. Okay lang naman yan kasi fast moving naman to, di naman abutin to ng matagal, no? Matagal pa naman yung expiration niya, February, pero di naman abutin to ng February, maubos din agad to kasi fast moving nga, no? Ganito kasi ang diskarte ko, pag fast moving, mas dinagdagan ko at mas makamura din tayo doon. At paano ba makahanap ng ahente? Yung guys ay hindi ko naman inahanap, ay kusa naman silang pumunta dito sa ating tindahan kasi nga ang ating tindahan ayan, tabing kalsada guys.
May mga dumadaan dito ng mga ahente. Siyempre, siguraduhin muna natin na legit na ahente yan. Baka malalaman naman natin yan. At siyempre, kailangan natin ng patunay, di ba? Ganun kasi ako talagang nanghingi ako ng patunay at yun na okay naman. Kaya mas nakamura tayo sa kanila. Kasi mas mahal kasi yung sa iba, yung sa in-orderan ko dati, mas mahal ang kuha ko doon. 195, sa kanila 190 lang. O sayang din yung 5 piso, di ba? Kasi yan, siyempre pag negosyante ka talaga, manghinayang ka kahit sa piso-piso kasi piso-piso lang naman ang kita natin, di ba? At yan nga ang bintahan ko sa mga mismo. At ang bintahan ko nga ngayon sa mga mismo ko guys ay 23 kasi nga pinapalamig pa natin, no? Siyempre pinapalamig pa natin kasi gusto din natin ng mga suki natin na malamig na malamig. Gusto pa nila yung mga nagyelo-yelo. Kaya sa inyo guys, magkano ba bintahan niyo? Sa akin kasi ay 23 na dito ng ang aking bintahan sa mga mismo. Yun guys, yan lang. Kaya mas nakakamura tayo kasi mas okay din yan, dagdag kita sa ating tindahan kasi yan, dahil nag-rent lang din tayo ng pwesto, siyempre mas i-consider din natin yan tulad nga ng sinabi ko lagi sa mga vlog ko. Kasi kung ikaw naman ay sariling pwesto, pwede mo naman babaan. Kaya depende naman yan sa atin, sa lugar natin kung mabenta. At sa awa ng Diyos ay mabenta naman dito sa ating lugar. Kaya yun guys. Ipapasok ko lang to guys saglit. Yan. Ayusin lang natin kasi di yan pwede dito sa labas kasi masikip yung ating pwesto. Masikip dito sa tindahan kasi maliit lang naman yung aking tindahan guys. Kaya yan, ipapasok na natin. Kaliligo ko lang guys. Pawis na pawis na agad kasi ayan, maraming gawain dito sa ating tindahan, maraming buhatin. Kaya yun, ganun lang talaga. Sipag at tiyaga lang talaga para lumago ang ating tindahan. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all. More more sales sa ating lahat.